Today ay pupuntahan natin ang isang dambuhalang ahas na naging bato sa ibabaw ng malaking bundok dito sa Masbate.
Dito sa bayan ng Masbate ay may umuugong na kwento-kwento na may isa daw higanteng ahas na naging bato. Ayon sa aming mga pagsasaliksik ay napakalaki daw ng ahas na ito na ang kanyang mga mata ay kasinlaki ng mga bilao, at sa tagal ng panahon na ito ay nasa bundok, nagpasya daw ito na bumaba papunta sa karagatan. Pero sa kasamang palad ay hindi ito pinayagan ng mga engkanto, kaya pinatamaan siya ng kidlat at kalaunan ay naging bato. Dahil sa mga kwento na aming narinig at nalaman patungkol sa ahas na bato ay nagpasya kami na puntahan ito para makita ng malapitan kung totoo ba na hugis ahas ba talaga ang batong ito. Kaya mula Manito Albay kung saan pinuntahan namin ang mga kamanghamanghang mga kumukulong tubig ay dumiretso kami papunta sa port kung saan dito ay kailangan naming sumakay ng barko para marating ang bayan ng Masbate kung saan dito natin makikita ang isang dambuhalang ahas na naging bato.
So mga kaponyo, andito na kami sa port ng uh, Pio Duran, kung saan dito tayo sasakay papuntang Masbate. So hintayin lang natin yung oras kasi mamaya pa yung ano, yung uh, alis ng barko. So sana makasakay tayo, sana uh, karoon ng uh, chance kasi chance passenger lang tayo ngayon. So marami, sobrang daming sumasakay dito. Ayos, let's go! So guys, time check, it's already eight o'clock at ngayon nakasakay na tayo dito sa barko papuntang Masbate. So ginabi na tayo. So malamang sa malamang mga twelve ng uh, umaga na tayo makakarating. At after nun, diretso na tayo sa lugar kung saan pupuntahan natin yung mga iba-vlog natin at i-content natin sa Masbate. See you, Masbate!
So mga kaponyo, habang kami ay nagbabiyahe papunta dun sa Ahas na Bato, eh nadaanan namin itong napakagandang view dito sa isang lugar sa Masbate. Ito, tara tingnan nyo. Dito sa aking kaliwa, makikita nyo ang napakagandang uh, bundok. Nakitang-kita nyo, sobrang berdeng-berde na halos wala kayong makikitang mga puno sa ibabaw ng bundok at halos puro damo talaga. Sobrang ganda. At dito sa kinakatayuan ko ay makikita nyo yung buong view na napakaluwang ng makikita natin. So ibig sabihin lang nito ay napakataas na ng ating uh, pwesto dito sa pagkakataong ito, dahil dito pa lang ay kitang-kita na natin ang napakaganda at talagang uh, kalikasan na kalikasan ito nakikita natin, dahil kung makikita nyo, walang, wala pang masyadong halos bahayan itong uh, buong lugar na to. Super ganda. Dito pa lang ay sulit na sulit na ang biyahe natin papunta dito sa Masbate. So mga kaponyo, uh, maghahanap tayo ng taong pwede magturo sa atin kung paano natin mararating yung uh, Ahas na Bato. So dito magtatanong-tanong tayo sa mga residente nandito. Tayo, maganda nga po. Tayo, malapit pa, malayo pa po yung ano dito, Ahas na Bato.
Ay, sa kabila.
Pwede na pong lakarin.
Oo.
Sige po. Salamat po. So meron talagang isang daan papunta doon. Kaso lang, <laughs> kaso lang, malakas ang dagat. So kailangan natin maglakad papunta doon sa Ahas na Bato. Ayan, yung dagat. Malapit na tayo sa dagat. Whew. Ayan, ito. Matatanaw natin yung bundok. So ito mga kaponyo, kita nyo. Unti-unti, natatanaw natin yung kabundukan dito. So ito mga kaponyo, at dito na tayo sa sinasabi nilang pinakababa nung pinaka uh, katawan ng uh, ahas na bato. So hindi natin alam kung pwede ba siya talagang malapitan o hanggang doon lang tayo sa medyo malapit para mapalipar natin ng drone para maipakita natin kung talaga bang totoo ba talaga siyang hugis ahas. So tara, medyo delikado, hindi namin kabisado yung daan. Pero okay lang, susugulan natin to para malapitan natin, mapuntahan natin. Nay, magandang tanghali po. Pwede ba magtanong, saan po yung daan papunta dun sa Ahas na Bato? Malayo pa po.
Di, malapit lang pag diyan kamo, kayo dumaan. Diyan sila may kabalayan diyan, papunta doon.
Hmm. Layo.
Dapat may guide kayo diyan.
Ah, meron po.
Oo. May dapat may mga bata kayong maisama doon.
Salamat po, Nay. Thank you po. Grabe, liblib pala talaga tong lugar nating pinuntahan na to. Para talaga mapuntahan lang natin yung Ahas na Bato.
Whew, excited na ako makita yung mismong ahas. So kailangan pala talaga natin umakyat ng bundok <laughs> para lang mapuntahan talaga to. Oh, M G. So medyo matarik-tarik din yung inaakit natin para lang mapuntahan natin yung ahas na bato. Whew! Grabe. So pahinga lang tayo ng konti kasi pagkatapos natin umakyat, mababa naman tayo para mapuntahan natin yung mismong baba ng ahas na bato. Ayan, dito na tayo, bababa na tayo. Kanina paakyat tayo, ngayon bababa naman tayo dahan-dahan kasi baka madulas tayo dito sa tinutuntungan natin. So tingin ko first time nating ma tayo pala yung kauna-unahang makakalapit dito na nag-vlog dito sa ahas na bato, kasi usually yung mga nagba-vlog dito doon na sila sa baba. Pero ngayon tayo mismo pupuntahan natin yung pinakaulo ng ahas. Dahan-dahan lang kasi medyo madulas. Dahan-dahan kayo, dahan-dahan. So kung titignan nyo dito mga kaponyo, ganito kataas yung dinaanan natin bangin. So dito tayo sa gilid. So talagang kailangan mag-ingat. Dahan-dahan lang talaga. Bawat hakbang kailangan talaga maging maingat. Wow! This is it. Oo nga no. Yan yung pinakakatawan. So ito mga kaponyo, pansinin nyo rito. Ayan. So ito yung pinakakatawan ng ahas. So nasa baba pa yung pinakaulo niya. So tatry natin kung kaya pa natin lapitan yung pinaka mismong ahas talaga, yung pinakaulo niya. So tara, tuloy tayo. Kita ko na yung katawan. Tandaan kayo ha. Oh. Wow. So ngayon, dito na tayo sa mismo pinakababa. Kunti na lang at makikita na natin yung pinakaulo ng ano, ng ahas. Malapitan talaga as in. Sobrang <laughs> Hup. Hup.
Grabe.
Kaya lang, ngayon ano na, tinubuan na siya.
So ito, tinubuan na ng damo, ano?
Tinubuan na siya ng damo.
So mga ponyo, ito. Kung makikita nyo rito, kitang-kita na yung uh, mismong katawan ng ahas. Yan, yun yung itsura dito. So yun yung pinakakatawan ng ahas. At yung ulo, sagad yun hanggang baba. So mga ponyo, tara, babayin natin. Nandito na tayo. Tingnan natin kung makikita natin na malapitan yung uh, ahas na bato. Dandahan lang kasi ah, medyo talagang madulas yung dinadaanan natin. So guys, tara, puntahan natin. Tingnan natin kung makikita natin yung pinakaulo daw, pinakanguso ng ahas. Okay. So mga panyo, malapit na raw para makita na ako. May tinik-tinik pala to. Ah. Tingnan natin kung makikita natin yung pinakanguso daw ng ahas. Ay, ay, delikado talaga to. Grabe yung sinuot natin. Oo. Oh. G. Ito na yung pinakanguso. Ito.
Yan na, yan na.
Itong baba na to.
Papunta na.
O M G. So ito mga kaponyo. So kung makikita nyo, ito yung pinakababa ng pinakanguso ng ahas. So as in, nandito tayo sa pinakatuktok, pinakababa ng nguso ng ahas. Which is, pwede natin masabi na nandito na tayo sa pinakabunganga ng ahas. Ayan, so dito, hindi natin makikita yung kabuuan ng ahas. Pero at least, nandito tayo, narating na natin yung pinakaharapan, pinakaunahan ng ahas na bato. Grabe. So hindi naging madali, pero at least nakalapit tayo sa mismong ahas na bato. Kasi ang kwento-kwento dito, eh, gusto niyang bumaba sa dagat para mahuli ng maraming isda. At uh, hindi siya pinayagan at tinamaan siya ng kidlat kaya naging bato. So yun ang kwento-kwento ng mga residente dito. Kaya napakahiwaga talaga ng ahas na ito. At least nakarating tayo na ipakita namin sa inyo yung itsura nitong uh, ahas na bato. Hindi na nga lang siya masyadong makita ngayon kasi yung pinakaulo ay tinutubuan na ng mga damo. Pero ang sabi ng ni Kuya na kasama natin, kapag uh, tag-init, eh kitang-kita talaga yung itsura ng ahas na bato. So kung nagustuhan niyo yung video na to, like and subscribe sa ating video. Thank you very much.
Sobrang nakakamangha talaga ang mga ganitong lugar. Bukod sa napakaganda ng tanawin ay punong-puno din ng mga kwento. Totoo man o hindi ay kasama na rin ang kwentong ito sa buhay ng mga taga Masbate.